Woo! Lalakad kami sa bundok.
Uy, dalawa pruntang. Marami na ano rito.
Kala namin kung saan pupunta. Yun pala, maglalakad lang sa bundok. Dito sa Korea.
Uy, nagbibideo ka na naman.
Oh, ayan, sa likod namin. Mga NPA ito eh. Nakaliligaw na.
Kami yung ano, natira sa 300 na sundalo.
Ito yung mga natitira sa 300. Oh, woo! <laughs> Ay, Indro. Ayun yung Abnoy, oh. Likod, yung malaki, kalbo. Ah. Ayan. Ito yata yung Blair Witch Project eh. Dito sa Korea. Hindi na makakauwing buhay.
Tricycle.
Gubat na gubat.
Tricycle. Yan, sa kilalang damulag. Nagaro sa kanya, Brad, ne. Gareta ne, Brad.
Ah, madilim na. Gabi na. Gabi na, Commander.
Ang gumal niya kasi eh. Hindi tayo pwede magtabi-tabi rito kasi ang gumal eh.
Hindi maintindihan ng mga duwende.
Eh. Tandang pakit na no.
Ay, kapoy man to.
Sino pa? Pinaiyak.